Hi, hello, good afternoon mga kabakyard. Ayan po, nakahanda na po yung aming mga panturok sa aming mga alagang biik at inahin. Kasi buntis na po yung inahin namin na dalawa. Ayan na po yung panturok nilang vitamins, purga, sa mama pig at saka sa biik namin. Yan, kumpleto na po. Naka-sterilize na po yan lahat. May pamputol sa ngipin, may alcohol. Ayan. Wala po kaming technician. Kami lang po ang technician ng aming mga alaga. Hindi po kami kumukuha ng technician para hindi na po masyadong magastos. Mahal po kasi ang feeds ngayon. Kaya kami na lang po ang nag-inject ng aming mga alaga. Ayan po, para safe po sila dahil may sakit po ngayon na iba ang panahon ngayon. Kaya kailangan po talagang masunod ang pag-inject nila. Ayan, magturok tayo ng vitamins para ligtas ang ating mga alaga. Ayan po, maraming salamat po. God bless mga kabakyard.